Bilang delivery food rider, araw-araw nang kasama sa ruta ni Joey ang Central Business District ng Baguio. Sa 5 taon niya ng pagiging delivery rider, makailang beses na rin siyang naaaksidente dahil sa pagmamadali. Kaya't ngayon, kahit madali ng ilang minuto sa pagdi-deliver, binabagalan niya ang pagmamaneho maging ligtas lamang.
Kung mas mababa pa dyan, pwede ah. Alangan na magpalakas ka dyan na maraming sasakyan. Dandahan lang kami. Hindi naman kuan kasi pagkain yung dala. Kuha kayo na, subukan ko na na-disgrasya ko dahil madulas niya tapos ano.
Saan po yan, sir?
Doon sa may kuan, at Bakakeng.
Maingat din lalo na at may mga pasahero ang taxi driver na si Tatay Renato.
Nag-iingat naman para siyempre para sa mga pamilya natin. Mas lalo yung mga nag-aapura. Manong, pakibilisan mo naman, nag-aapura ako. Pero sabi ko naman, oh, hindi natin mabilisan, ma'am, kasi traffic nga. Baka maaksidente pa tayo dyan sa pag-aapura.
Ilan lamang sila sa libo-libong mga motorista sa lungsod na nais mapalayo sa aksidente. Kaya para maiwasan ang paglobo ng vehicular traffic accident sa lungsod, nais na maigting na maipatupad ng pamahalaang lungsod katuwang ang Baguio City Police Station at iba pang ahensya ang 20 to 30 km per hour na speed limit sa Baguio.
Ito nga, nakipag-ugnayan tayo dun sa mga motorcycle associations para sabihan yung kanilang mga members na dapat to observe yung traffic rules and regulations. At the same time, yung speed limit. At talagang kailangan nilang i-train din yung kanilang mga members. Hindi po talaga pwedeng implement talaga na uniform na implement mo lahat. Kasi mabagal din talaga yung 30 pag napunta ka dun sa isang lugar na talagang ang level of service is nasa A or B. Tulad ng South Drive. Eh, siyempre, mabagal diyan. Ano? Mabagal yung 30 kilometers per hour. Kumbaga, magko-cause lang ng traffic. Kaya tinitingnan din namin, baka pwede natin i-extend hanggang 40 sa mga lugar. Papag-aralan natin isa-isa yan.
Hati naman ang opinyon dito ng mga motorista.
Hindi natin masabi yan, ma'am, kasi paano pag, kunwari, nag-aapura yung isang tao, wala na, hindi na tayo makakahabol sa pupuntahan natin. Talagang apektado kami, ma'am, na mga driver, pero wala kaming magagawa, ma'am, talaga pag ganyan talaga. Sumunod na lang tayo sa patakaran.
Ayon sa datos ng Baguio City Police Office, aabot na sa 380 Na ang naitalang aksidente sa kalsada mula January 1 hanggang January 2. At nito lang unang araw ng Hunyo, nakapagtala na agad ng tatlong vehicular accident sa magkakaibang lugar sa Baguio City.
Tatlo yung nangyaring aksidente. It happened madaling araw, yung dalawa, tapos yung isa is nangyari ng kagabihan. So yung isa, yung involving ng yung hit and run, bale inaalam pa yung pagkakakilanlan ng driver, nung taxi driver. So for now is kumukuha sila ng CCTV footage doon sa pinangyarihan ng aksidente para talagang ma-verify yung plate number at doon titignan kung sino talaga yung driver and the operator. Sa isang aksidente na involving nung van, allegedly nga is nakaidlip tong driver na ito, which caused na nabangga niya yung dalawang crossing sa may kalsada. So nagkaroon sila ng amicable settlement at iso-shoulder daw nung driver yung expenses ng pagpapagamot ng dalawang biktima.
Paalala pa rin naman nila sa lahat ang ibayong pag-iingat para makaiwas sa anumang insidente sa kalsada. Angel Arquero, RNG News.